Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon ang lakas para sa corona. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. So, kamustahin naman natin yung obserbasyon natin sa nakikita natin dito kay CJ OPIAZA. Si CJ OPIAZA, kinoronahan siya ng Miss Grand Philippines noong September 29. Maraming naloka kasi nga, una, parang short term lang yung preparasyon ni CJ OPIAZA. Pangalawa, syempre, nung una, akala natin na baka hindi si CJ ang manalo. Pero ako talaga sinabi ko, mas gusto ko na si CJ ang manalo. At talaga naman, sa ngayon, sa nakikita natin, hindi tayo nagkamali sa pagpili kay CJ OPIAZA dahil ang ating pambato dito sa Miss Grand International ay talaga namang umaariba ng bonggang-bongga, di ba? So, nung una, maraming nagdududa, nako, baka hindi siya magustuhan ni Mr. NawaT kasi nga hindi ganun kagandahan. Tapos, parang, ayun, marami pang eksena na nangyari sa Pilipinas nung nakaraang taon between sa Miss Grand International. Pero ngayon, sabi kasi ni CJ OPIAZA talaga, ang goal niya talaga dito, hindi naman yung to get the crown lang. Kumbaga, ang goal niya is maibalik ang lakas ng Pilipinas dito sa Miss Grand. So, natuwa ako doon sa term na ginamit ni CJ OPIAZA para sa laban niya dito sa Miss Grand. Kasi parang ang ganda ng goal niya, ibabalik ko yung lakas ng Pilipinas. Kasi nga, di ba, nung mga nakaraan, parang nawala tayo sa eksena, mas namayagpag si Cambodia, si Myanmar, mga ganyan. Pero ngayon, parang feeling ko, my God, ang laki ng opportunity ni CJ OPIAZA na talagang marating ang dulo ng kompetisyon at hindi lang yon, masungkit pa ang corona. Sa mga botohan, nakakatuwang isipin kasi talagang inilalaban din siya ng mga Pilipino na talagang doon sa dinner, di ba, nakabalik tayo. Dati hindi na tayo nakaka-penetrate dyan. Pero hindi lang basta nakapasok sa top 10 si CJ OPIAZA dahil umabot pa siya sa last minute na hanggang top 5.
So dito naipakita ni CJ OPIAZA yung simula ng laban niya na talagang my God, biglang umeksena talaga si CJ at nakakatuwa. Yung personality kasi ni CJ talagang yung alam mo yun, yung game na game din talaga siya. At mukhang nag-i-enjoy talaga ang pambato natin dito sa Miss Grand kasi talagang yung nakikita natin sa kanya sa social media ay gumagawa talaga siya ng paraan para talagang mapansin talaga siya ng hurado, di ba? Nung una, sabi ko nga doon sa pa-dinner, medyo ilag pa sa kanya si Mr. NawaT. Yung, alam mo yun, hindi siya masyado pinapansin. Pero, habang tumatagal, parang feeling ko nagugustuhan na siya ni Mr. NawaT ng bonggang-bongga. At sa interview nga ni Mr. NawaT na napanood ko kanina, so gusto ko rin ko man ipakita sa inyo, pero parang baka kasi makopyrights pa tayo. So yon sa interview, ewan ko kung napanood nyo yon, siguro bumisita na lang kayo doon sa The Moment. Ayun. Grabe. Ang ganda ng sinabi ni Mr. NawaT na isa si Philippines sa mga nakikita niyang palaban. At tignan natin hanggang sa finals. So ibig sabihin, doon sa sinabi ni Mr. NawaT, alam naman natin si Mr. NawaT, kapag ayaw niya, ayaw niya. <laughs> Pag gusto niya, gusto niya, di ba? Kasi siya naman yung pumipili eh. Kaya yung lumabas sa bibig niya to na magandang ipinapakita ni Miss Philippines at natutuwa siya. So, ibig sabihin nun, malaki yung chance talaga ni CJ OPIAZA mag-penetrate hanggang sa top 10, top 5 ng competition. And then, sinabi niya pa nga, hindi siya masyado ngayon, yung ito yung maganda, ito yung dapat manalo. Talagang binababa niya rin yung standard niya, <laughs> di ba? At ang nakakatuwa, sa pananalita niyang na sinabi niya doon sa interview niya, malaki yung possibility ni Miss CJ OPIAZA masungkit yung corona. But sinabi pa rin ni Mr. NawaT na tignan natin sa laro nila. So, hinihintay niya pagdating sa performance na sana hindi niya ma-disappoint doon si Mr. NawaT. Kasi at the end of the story, this is a game of the candidates, di ba? So doon, sa game ng kandidata, titignan natin na kung ano ang ipapakita ni CJ OPIAZA. So, ang wish ko lang sana si CJ OPIAZA maging consistent siya sa kanyang performance na pinapakita. And then, ayun, sana hindi siya magkamali, hindi siya magkaroon ng, yung alam mo yung madidisappoint si Mr. NawaT. So, sana lahat talaga ay perfect sa kanya. So, abangan natin yung, syempre, swimsuit competition at saka yung mga eksena pa na pwedeng maging pasabog talaga ni CJ OPIAZA para magkaroon si Mr. NawaT ng amazing na expression para kay CJ OPIAZA. So, depende na yan lahat kay CJ OPIAZA kasi andun na eh, na-impress na sa kanya si Mr. NawaT. Dito na nga lang sa ano eh, sa The Voice. So, parang feeling ko natuwa siya dito kasi nung nakaraan talaga si Miss Philippines hindi talaga lumaban <laughs> kahit anong pilit ni Mr. NawaT. Pero ito si CJ, hindi naman siya ganun ka-prepared. Pero nakita naman natin na talaga naman, Diyos ko, nag-penetrate pa ng top 30, top 15. So, maganda yung ipinapakita niya. So, nakikita natin doon sa listahan na ano doon si Philippines. So, nakakatuwa kung iisipin mo. At yung bagay na yan, so, ituloy-tuloy lang ni CJ, malayo talaga yung mararating niya. So, sabi ko nga, medyo mahina pa nga yung galawan ni Thailand. Tapos si Cambodia mukhang tagilid, yung mga ganon. Pero, syempre, ayoko na rin naman na mag-ano kasi hindi rin naman natin talaga sigurado kung ano ba yung mga iniisip talaga nila doon, di ba? But for now, yung pinapakita ni CJ OPIAZA ay good job. So, yon. Sana lang magtuloy-tuloy. So, doon ako excited. And then, tignan natin, di ba? Marami pa kasi mga eksena pang magaganap. Magkakaroon pa ng mga botohan, magkakaroon ng swimsuit competition, preliminary competition, at kung ano-ano pa. At sana sa mga eksenang yon ay ready si CJ OPIAZA. Pero tingin ko naman, si CJ OPIAZA, in fairness sa kanya, no? Ito yung beauty queen na parang pinagandaan niya na talaga yung Miss Grand noon-noon pa. At ang pinaka natuwa ako kay CJ, alam mo, nakita ko talaga sa kanya yung happiness sa mukha niya. Nag-glow siya bigla dito sa Thailand, eh, no? Kahit walang pahinga, nag-glow bigla. Paano kasi? Destiny. And ando doon din yung gusto kasi niya to noon pa. Tapos dream come true. Natupad. Kaya andyan dyan siya ngayon. So, yon. At ang pinakamaganda dito kay CJ OPIAZA sa nakikita ko sa laban niya, yung alam mo yon, yung parang kung iisipin mo, dati tinatry niya sa Binibining Pilipinas na makuha at masungkit yung corona ng Miss Grand Philippines, di ba? Pero hindi niya nakuha yon. At talagang doon talaga, sobrang grabe din. Marami din nagulat kasi na El Tocuyo siya doon ng bonggang-bongga. Marami nagsabi na ko, ayaw kasi ni Mr. NawaT, eh, pero hindi naman, parang hindi naman totoo, <laughs> di ba? Kasi parang nandito siya ngayon, gustong-gusto siya ngayon ni Mr. NawaT. Kasi nga yung personality niya. Tapos, pagdating doon sa ano, sa universe, ano, isa pa din yon, nag-first runner-up siya doon. So, ibig sabihin, yung destiny niya is to become talaga na maging Miss Grand Philippines. At Ngayon, maganda ang nangyayari kasi naibabalik ni CJ yung lakas ng Pilipinas eh. And then, nasimulan to ni CJ OPIAZA, sana makarating hanggang top 5, mag-runners up ng bonggang-bongga o mag-title pa. Sana magtuloy-tuloy ito hanggang sa dulo. So, yon. Sana sa susunod na taon, makakuha tayo ng the best pa din na kandidata. At sana yung organization natin dito sa Pilipinas na si Mr. Arnold, ayusin niya na. So, i-ready na si Herlene Budol. <laughs> So, yan. Ganon, di ba? Para mas magtuloy-tuloy na, di ba? Yung laban. Kasi kung caliber din naman ni CJ OPIAZA ang isusunod mo dyan, I think Herlene Budol. Bakit Herlene Budol? Kasi body, beauty, and business. Yung brain, I think siguro paghandaan na yan <laughs> ngayon pa lang. So, yan. Ganon. Kasi iba eh. Para magtuloy-tuloy na yung balik ng kinang natin dito sa Miss Grand. O, di ba? So, yon. So, magandang panimula to ni CJ OPIAZA at umaasa ako na sana magtuloy-tuloy. Sa ngayon, nakakatuwang isipin kasi si Mr. NawaT, I think he's happy para kay CJ OPIAZA sa pambato natin. And I think hindi siya mahihirapan ilagay si CJ doon sa top 10, ilagay sa top 5. <laughs> Hindi siya mahihirapan. Pero reminder lang, syempre alam naman natin si Mr. NawaT na meron talaga din silang hinahanap para sa Miss Grand. So hindi pa tayo sigurado kung si CJ OPIAZA nga ba ang eksaktong hinahanap niyang maging Miss Grand para sa taon na to. Pero reminder din lang, ilagay mo lang din yung sarili mo doon sa sistema na sumusuporta lang tayo doon sa pambato natin. And then, ayun, don't expect too much kasi para walang disappointment. So, siguro mag-expect ka lang na makaka-top 10. So, para pag naka-top 5 siya, you're happy and satisfied. So, yon, wag din tayo masyadong abusado. Para, alam mo yon, yung hindi tayo maging ano, yung alam mo yon, yung talak-talak. Kasi minsan, nalagay na sa top 5, gusto pa din nyo talagang title. Kung ano yung mararating dito at ipagkakaloob ng Diyos para kay CJ OPIAZA, be grateful and be happy and thankful, di ba? So, yon. So, basta ipagpatuloy lang ni CJ OPIAZA yung eksena niya at syempre, ipanalangin din natin na sana magtuloy-tuloy talaga at gabayan si CJ OPIAZA ng Panginoon sa kanyang laban dito sa Miss Grand. So, yan! Ay nako, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. So sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang.
Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.